Hello po, magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. At sa ngayon, ipagpatuloy natin ang ating mga topiko sa ating patuloy na pagbigay sa inyo ng mga informasyon. Una pala, sabihin ko sa inyo, napakaraming nag-subscribe sa akin sa ngayon. At pasalamatan ko ang mga last 24 hours I think na nag-subscribe sa akin. At i-mention ko yung kaya ko dito na nakita. Una, ang pinaka-latest ay si Ruel. Ruel to. Sir, good morning. Saan po location ninyo? Nagtatanong sa, I'm planning tilapia biofloc also. So si Ruel, wala naman to apelyido. And then, ang sumunod dito is si Romnick Gatab. Romnick Gatab, thank you very much sa pag-support sa channel natin. At rest assured, I promise to all of you here na aking pag-igian ang aking pagbibigay sa inyo ng informasyon. Kapag malabo, mag-comment lang kayo or either mayroon kayong i-contribute para lumiwanag ang ating mga video dito, then please go. And then sunod is si Rosend Palisa. Rosend Palisa. Next si Cesar Carmel Tamba, Ronmar, Simple Life, Dexter Galima, Danny Bubis, Liomel Pangantihon, Alessandro, at si Jason Delgado. Ito siya ang nag-comment regarding sa bago kong nabili na dissolved oxygen meter. Ito sa ngayon, hindi nyo sure makikita dyan dahil malayo. Maya-maya ng konti ating i-voice over ko na lang at para maipakita sa inyo sa abot ng aking makakaya kasi naghanap talaga ako sa YouTube. Mayroon doon Chinese pero hindi malinaw ang pagka-explain niya regarding sa dissolved oxygen analyzer na ito na bininta ng Yago. Actually, ang brand nito ay Yinmik BLE 9100. Okay. Bakit ba tayo nagkakaroon ng mga ganitong instrumento? Dahil nga, Na mahalaga ang oxygen sa ating fish pond. Kung hindi natin papansinin yan, naturally, malaki at mamatay ang ating mga alagang isda. Now, ano ba? Bigyan ko kayo ng framework lang. Ano ba ang kailangan ng ating alagang isda? I mean, lahat na isda. Una, they need oxygen. Number one ang oxygen sa kanilang pamumuhay. Like, para sa atin, ay nangangailangan tayo mahalaga ng oxygen. Hindi kulang kasi ang oxygen na ito, kung ating readingin, ay nasa 21% minimum. So, yun ang ating kailangan. So, ang ating isda, nangangailangan din at least 5 milligrams per liter. At dito natin makukuha at mababasa sa ating dissolved oxygen meter. Pag wala tayong instrumento, now pwede rin. Lakasan lang natin ang aeration natin. And then, i-introduce natin ang hangin galing sa labas patungo sa ilalim ng ating fish pond. Diyan, rest assured na tataas ang concentration ng dissolved oxygen doon. Napaliwanag ko na rin yan kung paano ang parallel nitong ppm at saka milligram per liter. Ulitin ko naman ulit na ang 1 ppm ay the same lang equals 1 milligram per liter. Ano bang ibig sabihin ng milligram? So think na ang milligram is weight or bigat, then over the liter. Ito ang liter na ito is sample sang tubig na iyong sukatin. So kailangan ang laman, halimbawa ito, kung isang litro na ito, ang laman nito ng tubig, kailangan ang dissolved oxygen dito ay 4 milligrams ang nandidiyan, ang dissolved na oxygen na nandidiyan. So hindi natin yan matitiyak at malaman kung wala tayong instrumento. Dahilan na we need this dissolved oxygen meter. Okay. Ang mahirap lang, dito i-explain ko sa inyo, no? I-explain ko lang sa inyo. Mamaya na tayo sa detalye kay sabi ko i-voice over ko na lang ito. Now, ano pang sunod na kailangan ng ating tilapia para maglago? Hindi lang tilapia, hito, or anything. Sunod is quality feeds. Napaka mahalaga yan. So, dalawa na yan. Quality feeds. At dagdagan natin dyan Una, dissolved oxygen. Then, quality feeds. So, ang quality feeds, kailangan makain nila. Ang quality feeds na sinasabi ko ay kailangan samahan natin ng mixture ng probiotics. At na-explain ko na sa previous mga episode natin ang paano mag-mix ng probiotics. So, tiyak yan, kailangan hindi lang feeds, kundi i-ferment natin ang probiotics with molasses doon sa feeds na yon. Maliban din dito sa pangatlo, which is quality na tubig. Hindi marumi na tubig, kundi yung tubig na kaya nating inumin. Dahil kung ano man ang pinid natin doon na tubig sa kanilang pond, ay yun din ang magiging a part ng kanilang nutrients at kanilang pangangatawan na ultimately ay pupunta sa atin katawan din kapag ating kinain yung mga isda na yan. So make sure na ang isusupply natin na tubig or saan galing yan ay hindi contaminated. So na-explain ko na sa inyo ang quality water kung sa biofloc na tayo ay kailangan mayroon din kasali na Nutrifix na tinatawag, Nutrifying with Odor Fixing Probiotics. So dalawa yun na bundle. So Nutrifix ay kasali doon sa ating tubig. So treated yan ang ating tubig. Ano pa? Maliban sa tatlo na ito ay ano pa? So kailangan may sunlight. <laughs> Ang akin nga, hindi gaano maaninag ng sunlight, sa hapon lang. Pero may hapon pa naman eh. Hindi lang aga. Oh, hindi naman lahat kailangan ng ating mga alaga ang buong maghapon na sunlight. Masinagan lang sila, enough na yon. Okay? So, sunlight. Apat na, no? At ang panghuli na naisip ko ay space. Nalimutan ko na bigla, no? Yung space, kailangan may lalanguyan sila. Room to swim. Yun ang dapat na ibigay natin sa kanila. So, doon na papasok ang stocking density, ang volume. So, kailangan free sila na maglangoy. Huwag masikip. Kung maluwag, okay. Ang masikip, delikado. Kasi babansot sila kung masikip ang lugar na yon na nilalanguyan nila. At it will cause a lot of troubles. Maaari mag-aaway-away sila kasi masikip eh. The same with us. Kung tayo crowded na sa isang lugar, nag-aagawa na tayo ng parang hindi tayo makahinga. So sa isang room, kung maraming tao, ay ako lalabas na ako kasi mahirap na maghinga. Marami ng amoy-amoy dyan. Oh, pawis pa. Sa tao yan ha. The same din ang parallel kung pag-usapan natin ang topiko ng crowded sa kanila, sa mga isda. So, kailangan may space na para sila maglangoy-langoy, para masaya sila. So, kapag naibigay natin, one is dissolved oxygen, ang pangalawa is quality feeds, and then ang quality ay tubig, then ang sunlight, at ang space, enough space to swim. Yon ang dapat na ibigay natin sa tilapia. At kapag nandiyan na yan, rest assured na bibilis ang kanilang paglaki. So, kuha na. Kuha nyo na yan. Yan, mahalaga yan. They need those five things. And then, may pang-anim pa yung ating tiwala sa ating mahal na Panginoon. Huwag natin kalimutan yan dahil sabi nga may slogan dyan na sa tao ang gawa, sa tao ang gawa, sa Diyos ang awa. And I believe on that. I have faith on that to our Almighty. Na gagawin niya na ang iba pa na hindi natin nagawa. May paniwala ako dyan. Okay. Now, i-explain ko ang theory behind at mamaya pagpunta na natin sa actual ay ipapakita ko na lang sa iyo via voiceover. Okay. Una, number one is titingnan natin ito ang ating dissolved oxygen meter na BLE. Mamaya maglapit-lapit ng kamera, wala ako dito kasama eh. So, ipapakita ko sa inyo. So, ang akin nagawa na yon yung una, hindi yon kompleto ha. Hindi yon. Kulang yon dahil minadali lang at hindi ko na completely aral ang physical na usage niya. So ngayon, dito na. Kasi may nag-comment nga si Mr. Jason Delgado at thank you sa iyong comment na nagtuturo ka doon na kailangan sa calibration. So thank you dahil yun ang nag-trigger din sa akin na manood ng YouTube pero hindi nga kumpleto eh, kulang-kulang. Maari maya-maya magkumpleto na ito. Okay, sa una, number one, ang any equipment ito ay battery operated na nakalagay dito is I think maliit lang itong battery niya na kailangan. Parang sa ating calculator, ganun lang kalaki. Naano ko ito, ang kanyang, I think ito, saan na ba? Tatlong battery na 1.5 volts, LR44. LR44, tandaan nyo yan, flat yan na maliit, yung parang stainless. So, nandiyan yan sa loob. Hindi ko nabubuksan, pero nandito yan siya. Dito. Okay, mamaya-maya ilapit natin yan. Okay, i-explain ko muna to. Ang sabi, una is Nandito tayo sa calibration, yung theory na sunod-sunod na gawin natin. First, connect the electrode. Ito ay ginawa ko na pala to. I-upload ko rin ito sa description mamaya. Okay. Now, number one, ako na lang ang gumawa pala nito. Base dito, kasi mahirap ang English ng Chinese eh. So, number one, connect the electrode cable to the DO meter. So, ibig sabihin, ito daw, ito, DO meter to, ang tawag nito. Ito naman ang tawag dito nila ay electrode. Ito, electrode or sensor. Ito, may protective cap. Okay? Cable. Yan. I-connect natin yan dito. Kung tanggalin natin dito, dito natin yan i-connect ang interface niya. Okay. I-open ko na. Maya-maya, ano natin yan. I-demo. Remove the membrane cap. Membrane cap, ito. Ito ang membrane cap niya. Oh, remove the membrane cap. Tapos, ito, pero mamaya i-double explanation ko pa rin to, mag-voice over. Ito ang membrane cap. Itong tinatawag na ito is gold at silver electrode. Sabi nila, itong tip na ito is gold sa manual. Then, ang sunod dyan is silver electrode. Nandito, mayroon yan sa manual. Yan. Silver electrode yan. At saka ito, gold ang tawag nila. Ito, membrane cap. Ayan. Okay. Anong sunod? Pour the electrolyte solution. Pour the electrolyte solution. Ito, oh, mamaya-maya na. Pour the electrolyte solution. Dito sa membrane cap na ito, na ang kanyang quantity ay 1/3 ng laman nito. Okay. Kailangan two types na ating i-test. One is 100%, and then ang pangalawa is 0% calibration. Mayroon na akong guide na sunod-sunod. Sabi is, i-press natin ang power button na ito. Press the power button. Then, press down the arrow button. Ito ang arrow button. That is mode cal. Ibig sabihin, for about 5 seconds. Wait until, mamaya na i-demo natin yan. Huwag kayong mag-alala. I-demo natin yan sa malapitan para makita. Dito ngayon, in-explain ko lang nito in theoretical. So, wait until 100% blink 3 times. This completes the 100% calibration. Pag tumigil na daw, tama na. So, calibration sa 0%. Ito pala ha. Ito ay Ang 0% calibration, gamitin natin ang tubig na ito na sure ball na walang oxygen ang laman. Okay? Ayan, galing ang tubig na ito sa nabili kong mineral water. Siyempre sarado. At nilagay ko ito dito isang gabi at may rubber band siya at make <laughs> sure, talagang mahangin na, at make sure na zero talaga yan, na walang dissolved oxygen sa loob ng tubig. Okay, put the electrode sensor in anaerobic zero oxygen water sample. Wait until value stabilized. So, ilagay daw natin ito, ang sensor na ito na mayroong laman na solution, electrolyte solution, ibaba daw natin dyan. And then, press down the arrow button, the same din. Press down the arrow button, mode cal for about 5 seconds. And then, wait until 0% blink 3 times. This will complete the zero calibration. So, yun ang gagawin natin. Maya-maya lang ng konti. <laughs> Talagang mahangin dito. Sige, hawakan ko na lang. So, yun lang kadali ang pag-test nito. Now, baka may itanong kayo kung kukunin ba natin ang electrolyte solution dyan. Hayaan natin dyan on the duration ng buhay niya. Ang nakita ko sa Hanna Instrument, maganda yung Hanna Instrument eh, ang kanyang video, andyan din yan sa YouTube. Ang sabi niya doon na may recommendation niya, palitan itong membrane, yung solution, palitan daw ang solution nito every 8 weeks. So, kung 8 weeks, that is 2 months. Pero, mayroon siyang sinabi na when something doubtful ang data, palitan mo siya. So, yun. So, ibig sabihin kung hindi siya makarating ng 8 weeks, palitan mo na. Okay? So, yun. Palitan mo itong sa loob na ito. Itapon mo. Palitan mo ulit ng 1/3 part. Now, itong membrane cap, ito may dagdag eh. Mayroon siyang kasali eh, kasama na sa pag-order, 6 na membrane cap. So, palitan daw yan every 4 weeks. Yun ang sabi ng Hanna. So, nasa atin, siguro kung ako, kung may error na, doubtful ang data, parang nagdududa ako, then palitan ko, kasabay na rin to ang membrane cap. So, ito ang kailangan, ang membrane cap ay huwag hawakan ng kamay at lagi-lagi, kung hindi ginagamit, lagyan ito ng cover. Yung cover niya, ito, ang transparent na plastic, para protection.
Okay? So, yun lang siguro. And then, mag-test tayo ng malapitan na na i-voice over ko na lang. Tapusin ko ito dahil ayaw ko yung malabo. At pagkatapos nito, dalawa pa ito na portion, dalawang segment. Isa dito ang testing natin na i-voice over ko, and then mamaya ang actual. Nahirapan ako mag-record dahil nga ako lang mag-isa. So, ang aking katuwang is yung camera. Kaysa magpahawak ako ng aking kasama na sakit sa mata, hindi siya marunong. So, pasensyahan nyo na dahil wala ako ditong assistant na talagang magkukuha sa akin ng maayos eh. So, pagpasensyahan nyo na po dahil wala tayong pera pansahod na makapag-hire tayo ng tao dyan.